Ah, harap ka dito kay Mami. Laksan mo.
Ko inyo, ingatan yakin ko.
Yung kamay.
Ako hindi sinabi ko
Yung kamay mo. Oo.
inyo.
Oo.
Diba?
Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Dito ka sa kabila. Ang gulo mo dyan eh. Ang gulo dyan eh. Dito, dito. Dito. Dito.
2, 2,
Dito. Ah, sige dyan. Oh, game. Yung mata. Laksan mo.
Kahit na
Oo.
sa akin.
Oh. Oh, goodness.
Kaya ko nga.
Stop. Game na, game na. Dapat tumatayo ka.
Ayoko.
Ah, sige. Kanta na, kanta.
Ibigay ko
Oh. Laksan mo.
inyo sa'yo. Ibigay ko ito sa inyo.
Laksan mo yung mic.
Kahit ninyo bigay ko sa akin.
Yung kamay. Yung mata. Laksan mo naman. Wow, galing-galing.